Hi guys! Welcome to my new vlog. First time ko po mag-vlog ngayon, guys. Then, papakilala mo muna po ako ngayon. Ako po si Roselyn Tejano. Taga Baseco Port Area, Manila po ako. Ngayon, kaya naisip kong mag-vlog, magawa ng bagong YouTube channel dahil para naman makilala tayo ng buong mundo. Meron akong channel dati, YouTube channel, kaso nga lang hindi ko tinuloy-tuloy. Ngayon, naisip ko kasi bored tayo sa bahay, wala tayong magawa, wala tayong pinagkakabalahan. Minsan nag-exercise, pero iba pa rin talaga yung may ginagawa ka talaga para malibang yung brain natin, di ba guys? So ngayon guys, kaya ako nag-vlog kasi gusto kong i-share sa inyo kung paano ako mag-makeup. Pasensya na guys kasi may lipstick na kasi ako. Pero buburahin ko yan guys. Ngayon, ipapakita ko muna sa inyo guys kung anong gagamitin kong makeup. Kaso nga lang guys, simple lang siyang makeup. Pero gusto ko lang nang i-share sa inyo kung paano ako mag-makeup. Then, paano ko i-handle yung face ko sa makeup. At yung gusto kong makeup na simple lang guys. Siyempre iba-iba naman tayo ng hilig guys, diba? Kaya wait lang, magbubura lang po ako ng lipstick ko guys. Wait lang.